At para naman sa ating sports update, eto good news na naman sa Team Gilas at sa mga fans ng Gilas dahil sa pagbubukas ng 19th Asian Game, balik Gilas Pilipinas na naman, Terrence Romeo at Calvin Abueva. Handa na ang bagong bihis na Gilas Pilipinas sa mabilisang paghahanda para sa 2023 Asian Games sa Hangzhou, China sa Setyembre 23 hanggang October 8. Sa ikalawang sunod na araw ay sumabak na sa ensayo ang Gilas sa Philsports Arena sa Pasig City. Tampok pa rin ang kumpletong attendance mula sa 12 manlalaro na bagong Gilas head coach Tim Cone. Pinangunahan ito ni 2023 FIBA World Cup players Scottie Thompson, June Mar Fajardo at Japeth Aguilar. Tanging si Roger Pogoy lang ang may sakit ang wala sa training ng Gilas. Nagbabalik naman ang mga dating Gilas na sina Terrence Romeo at Calvin Abueva, pati na ang dalawang naturalized player na si Justin Brownlee at si Ange Kouame. Kasama rin sina Stanley Pringle, Calvin Oftana, Chris Newsome, Jason Perkins at Mo Tautuaa ang Gilas camp para sa araw-araw na ensayo hanggang sa Sabado. Ang problema ngayon ng Gilas ay hindi naisama sa listahan sina Perkins at Abueva sa naisumite ng SBP sa Hangzhou China Organizing Committee noong Hulyo. Ito ay kapalit sa mga na-injured na sina Jamie Malonzo at si Rosser. Nasa Asian Games Committee na kung papayagan nilang makalaro ang dalawa. Pero meron namang backup players ang Gilas sa katauhan ng Stanley Pringles. Pero marami naman ang nagtatanong bakit si Pringles. Ayon kay Coach Tim Cone, it's a logical choice na si Stanley para sa kanya dahil si Pringles ay kabisado na ang kanyang sistema at tanggap nito ang pagiging backup player. Sa linggo, papasok sa closed-door training ang Gilas sa Inspired Sports Academy sa Calamba, Laguna bago sumalang kontra sa LG Sakers ng Korean Basketball League o KBL sa Setyembre 22 at saka lilipad pa China kinabukasan. Sa Setyembre 26 pa magsisimula ang basketball event ng Asian Games kung saan kasama ang Gilas sa Group C na ang kanilang makakalaban ay ang Jordan, Bahrain at ang Thailand. Mission ng Gilas na makapasok na ulit sa podium finish buhat ng mag-uwi ng bronze medal noong 1998 sa Bangkok. Natampok ang Philippine Centennial Team na ginabayan din ni Tim Cone. Kasama ni Cone na pumalit kay World Cup head coach Chot Reyes sa Gilas staff ngayon, sina Richard Del Rosario at Eli Tenorio ng Ginebra, pati na sina Jong Yucheco at Josh Reyes mula din sa World Cup team. Si Ginebra Governor at San Miguel Corporation Sports Director Al Francis Chua ang tatayo bilang team manager ng kupunan sa 19th Asian Games kasama si PBA Commissioner Willie Marcial bilang Deputy Team Manager. At yan ang ating sports update kasama si Jeff Gonzalez at si Rigor Ponce. Smile Sopetran III para sa Balitang Unang Sigaw.